Hey everyone, welcome back sa channel. Ngayon, sumisid tayo sa isang nakakapanatag na kwento tungkol sa pag-ibig, paglago, at pagsasama sa buhay at negosyo. Pag-uusapan natin si Sofia Andres at ang kanyang partner na si Daniel Miranda, at kung paano sa paglipas ng mga taon, magkasama silang nag-evolve, lalo na kung ano ang pakiramdam ni Sofia na nabago siya sa paglalakbay nila ni Daniel, sa pinakamahusay na paraan. Para sa mga hindi nakakaalam, si Sofia Andres ay isang kilalang artista, modelo, at entrepreneur na Pilipino. Si Daniel Miranda ang kanyang kapareha. Sa paglipas ng panahon, ang kanilang relasyon ay hindi lamang tungkol sa pag-ibigan, ito ay sumanga rin sa pagbuo ng isang buhay at negosyo na magkasama. Si Sofia ay may career na sa showbiz mula pa noong siya ay bata pa, acting, modeling, etc. Through her career, she's also ventured into business, balancing art and enterprise. Ang kanilang pakikipagsosyo ay nagsasangkot din ng pamilya, pangako, personal na paglago. Malinaw na sinabi ni Sofia kung paano siya naimpluwensyahan ni Daniel sa mga nakaraang taon. Pag-usapan natin ang sinabi ni Sofia, sa paglipas ng mga taon, binago mo ako sa pinakamagagandang paraan. Ano ang hitsura niyan sa totoong buhay? Kinikilala ni Sofia na ang pagiging makasama ni Daniel ay hindi lamang tungkol sa mga pinagsasaluhang sandali, kundi tungkol din sa kung paano siya naging isang mas mahusay na bersyon ng kanyang sarili. Marahil sa mindset, sa mga halaga, sa kung paano siya lumapit sa trabaho at buhay, bihira para sa mga mag-asawa ang pagsasama-sama ng negosyo at personal na buhay, ngunit sa sinabi ni Sofia, tila nakahanap sila ng mga paraan upang suportahan ang mga pangarap, pakikipagsapalaran, at pagbabahagi ng mga responsibilidad ng isa't isa. Ang pagtitiwala, paggalang, komunikasyon, lahat ng iyon ay nakakatulong. Kapag lumalaki ang dalawang tao, nagbabago ang mga bagay. Iminumungkahi ng quote ni Sofia na hindi lamang siya ang nagbago, ngunit ang mga pagbabago ay dumating sa isang positibo, nagpapatibay na paraan. Ang papel ni Daniel ay higit pa sa kapareha, tila siya ay isang taong naghihikayat sa paglago, kaya ano ang matututuhan nating lahat sa paglalakbay nina Sofia at Daniel? Narito ang ilang takeaways kung ikaw ay nasa isang katulad na yugto, kung ikaw ay nasa isang relasyon, pakikipagsosyo sa negosyo, o pareho. Isa, siguraduhin na ikaw at ang iyong kapareha ay nagbabahagi hindi lamang ng pagmamahal, ngunit isang pangitain kung ano ang gusto mo sa buhay, sa negosyo, at kung paano mo gustong umunlad. Dalawa. Habang lumalaki ka, nagbabago ang mga bagay, mga prioridad, hamon, pananaw. Ang kakayahang pag-usapan ito ng hayagan ay pumipigil sa hindi pagkakaunawaan. Tatlo. Huwag lang gawin kung ano ang komportable, hikayatin ang isa't isa na lumipat sa bagong teritoryo. Hayaang magbago ang isa't isa, kahit na nangangahulugan iyon ng muling pagtukoy sa mga tungkulin sa paglipas ng panahon. Apat. Kapag nagsalubong ang iyong negosyo at personal na buhay, nakakatulong ang mga hangganan. Maglaan ng oras para sa pag-ibigan, para sa pamilya, para sa pahinga, hindi lahat ay dapat na trabaho. 5. Ipinapakita ng komento ni Sofia na nakikita niya ang mga paraan na binago siya para sa ikabubuti ni Daniel. Ang pagkilala sa kung ano ang inilalabas ng iyong kapareha sa iyo ay makapangyarihan. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng higit pang mga kwento ng mga mag-asawa na bumubuo ng isang makabuluhang bagay na magkasama, kapwa sa pag-ibig at negosyo, pindutin ang like button at subscribe. At huwag kalimutang i-ring ang bell para maabisuhan ka kapag nag-drop ang mga bagong video.